So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat, mga kamanok. So once again, this is Linyada ng Mamay. So at this moment of time, may ilang topic tayong pag-uusapan. So hindi ko muna sasagutin yung mga katanungan sa comment section. So ipunin muna natin, medyo kokonti pa naman. So ngayon, share muna ako sa inyo ng ilang mga tips tungkol sa pagmamanok na sana ay makatulong. Especially sa mga baguhan, magkaroon sana kayo ng idea kung papaano ba talaga ang tamang pag-aalaga ng manok, tamang ika nga ay tamang pagbibigay ng paano ba? Paano bang pwedeng sabihin? Basta yung papaano ba yung tamang pag-aalaga ng manok o kung papaano ba talaga yung manok na aalagaan mo ay magiging maayos. Okay, so discuss natin. So pagdating doon sa mga manok na madalas madalas hingalin, okay? Kung may napapansin kayo na mga manok na laging hinihingal, hindi naman masyadong mainit, hinihingal, o kaya naman kapag ka uminit lang ng konti, hinihingal kaagad. So ano ba yung magandang gawin kapag ka ganyan? Kasi po possible ang ating mga alaga kapag ka palagi pong hinihingal na ganyan, hindi po sila sanay, okay? Hindi po sila sanay sa nature o kaya sa TP. For example, tingnan niyo yung mga bago ninyong inilagay sa TP, especially mga stags. Siguro 1 hour pa lamang silang nasa cording, hingal na hingal na po kaagad. Bakit po? Eh kasi po, hindi po sila sanay na mabilad sa initan. So, ganun po yon. Kapag ang ating mga alaga hindi po sanay, possible, hinihingal po sila. Tapos, kapag ka hiningal, binigyan nyo ng tubig, ang ganang uminom ng tubig, busog na busog na, umiinom pa rin. So, yun po ang tendency kapag ka ang ating mga alaga ay hindi madalas nasisikatan ng araw. So, tingnan po ninyo yung mga manok na rain or shine, nandoon sa kanilang TP. Sila po yung hindi hinihingal kaagad. Okay? Kahit sobrang init ng panahon, hindi hinihingal. Basta mayroong painom doon sa ilalim ng kanilang TP, hindi po hinihingal. So at maganda po sa ating mga alaga kapag ka hindi po sila hinihingal kahit mainit ang panahon, ibig sabihin, ika nga eh, yung pressure po ng kanilang katawan is smooth. Hindi po kagaya ng mga manok na kapag ka hinihingal, tumataas po yung presyon. Okay, umiinit po masyado ang mukha, ang paa, ang katawan. So ano po yung magandang ibigay natin sa ating mga alagang madalas hingalin? So ang advice ko po sa inyo is dextrose powder. Okay? So yan po ay ika nga ay electrolytes po yan na makakatulong sa ating mga alaga upang ibaba po yung pressure ng katawan ng ating mga alaga. Okay? So para po magandang sirkulasyon ng dugo, hindi po masyadong tumataas. So kailangan ay banayad lang po. So dextrose powder po, yan po ay nakakapag rehydrate ng katawan ng ating mga alaga. So konti lang, halo nyo lang sa pagkain nila, dextrose powder. So every meal, halo nyo lang po, makakatulong po yan upang ang inyong mga alaga ay hindi po ganon hingalin madalas kapag ka masyadong mainit ang panahon. Okay? So, yan po yung unang tips ko. Then, sa mata naman tayo. Sa mata ng ating mga alaga, ano bang ating mapapansin sa mga mata ng ating mga alagang mga manok? So, tingnan niyo po yung pupil ng mata, yung pong pinakagitnang bilog na maitim. Yung pinakagitna talaga na maliit lang. Pag yan po ay lumalaki, lumiliit, ibig sabihin hindi po siya stable na maliit lang o malaki lang. So pagka siya ay lumalaki, lumiliit, lumalaki, lumiliit, ibig sabihin, ang isa pong manok ay stress pagka ganon. Okay? So kapag po yung pupil na yun ay malaki, ibig sabihin, ang ating mga alaga po ay relax, okay? Hindi po siya stress. So po pwede niyo pong tingnan ng isang manok base sa kanyang pupil, kung ano pong laki o kung gumagalaw or steady ba yung pupil ng manok, pwede niyo pong tingnan doon. At makikita niyo po yung mga manok na gumagalaw yung pupil or steady siya sa maliit, ibig sabihin stress po yan. Ibig sabihin, possible, masyadong mainit sa kanyang pwesto, o kaya naman masakit ang kanyang katawan, o kaya naman stress siya sa kanyang workout and exercises. Possible maraming factor po. Pero sa pupil ng isang manok, yung pinakamaliit sa gitna, makikita niyo po kung stress o hindi ang manok. Basta po maliit yan, stress. Kung yan ay medyo malaki, yun po. Ibig sabihin ng manok ay malusog, healthy, at masaya. Okay? So, pagdating naman sa buntot, okay? So, meron pong buntot na 45 degrees, yung gusto ng karamihan, maayos, balansyado. Meron din naman po mga manok na squirrel type. Pag sinabi squirrel type, masyadong mataas. Hindi po siya 45, yung kanya, masyadong mataas ang buntot. So, para sa akin, may mga buntot po na nasa linyada po talaga eh. Kaya kahit gustuhin man natin na ang buntot nila ay 45 degrees, pero may mga linyada talaga na ang buntot ay parang squirrel type o yung mataas na ganon. Hindi po siya pantay na ganyan or 45 degrees, ang kanya po ay medyo mataas. So meron pong linyadang ganyan mga kamanok. Pero as long as alam niyo po yung inyong mga linyada dyan ay maayos, so hindi na po mahalaga kung squirrel type or 45 degrees. Basta alam niyo po ang linyada, basta kabisado niyo po ang inyong mga alaga, wala pong problema dyan. As long as hindi po paling or hindi po, hindi po masyadong mababa, basta okay lang po yun. Okay? So next, yung mga linyada ng mga big bones. Ano ba yung mga big bones na linyada? So para sa akin, more on blacks yan. More on blacks.
Kamanok, bakit kailangan natin ng mga big bones? Maganda ba yan sa ating mga alaga mga manok? Di ba mas magaganda yung mga muscle type na manok na magagandang hipo na parang buko? So mga kamanok, iba-iba po tayo ng perspection, iba-iba po tayo ng gusto sa ating mga alaga. Pero kung talagang ikaw ay magmamanok, ikaw talaga ay mahilig sa mga manok, makikita mo eh kung ano ba ang kagandahan, advantages ng mga manok na mayroong magagandang buto, magagandang bone structure. Okay? Sila po ay, ika nga ay, sila po yung mga manok na healthy talaga eh. Okay, hindi po agad sila kinakapitan ng sakit. Yung mga heavy bones na ganyan, yung mga magaganda ang bone structure, makikita nyo naman na maganda ang bone structure, hindi lang po sa pitso, maging sa mga balahibo or yung bagwis ng ating mga alaga. Makikita nyo yung parang tingting sa balahibo. Tingnan nyo po yon. Kung yan po ay makakapal, okay, lalo na yung beak, yung tuka ng manok, so makikita nyo rin po dyan. Pagka makakapal ang tuka o yung beak ng manok, ibig sabihin, heavy bone yung manok, healthy, maayos, maganda. Okay, especially yung may mga infused ng mga oriental chickens, okay, mga asils, Peruvians, para sa akin sila po talaga yung nagbibigay ng mga maayos na bone structure sa ating mga breedings. Kaya po lagi kong sinasabi sa inyo, napakaganda po kung lalagyan nyo po ng konti. Hindi ko naman sinabing damihan, konti lang na infusement ng mga oriental chickens. Okay, unang-una, hindi po agad dinadapuan ng sakit yung ating mga sisiw, lalo na kung kayo ay mga newbie pagdating sa breeding. So, hindi nyo po alam kung ano ba yung mga ibibigay na vitamina, na suplemento, na antibiotic kapag ka nagkasakit. So, napakaganda po na maglagay lang po kayo kahit konti na oriental chickens. Yung mga manok ng Muslim, alam nyo ba yung mga Shamo, Parawakan, Asils, Peruvian, hindi po agad yan dinadapuan ng sakit. Hindi po sila mahirap pa i-breed mga kamanok. Okay? So, kahit maulan, kahit pangit ang panahon, talagang healthy pa rin sila compared natin doon sa mga American chickens na talagang pag umulan ng konti, hindi natin nalinis yung kanilang ilalim ng tangkal, eh magkakasakit agad, magkakasipon ka agad hanggang sa tamarin na tayong magbigay ng antibiotic, hanggang sa maubos, mabawasan, walang matira. Yun po, okay, kaya po napakaganda ng mga oriental chickens pagdating sa ating mga breeding. Kasi nga po, bukod sa nakukuha nila yung mga bone development, yung mga heavy bones ng ating mga alaga, eh napakaganda po kasi nga po hindi hassle alagaan. Madali po silang palakihin. Okay? So ano pa ba?
Yun lang muna siguro, mga kamanok. Kung meron man kayong mga topic na gusto pang ipatopic sa akin, gusto natin pag-usapan, mag-comment lang po kayo. Kasi kayo nga po ang aking priority dito, mga kamanok. Kayo po ang aking uunahin, kayo po ang aking obligasyon. Kaya mga kamanok, ano, kung nagustuhan nyo yung video ito, mag-comment naman kayo. And syempre, huwag kakalimutan na mag-subscribe at mag-like sa ating video ito. So, mahigit 200,000 na po ang sumusubaybay sa atin. Kaya po ako ay nagpapasalamat. So, almost 5 years na tayo sa pagbablog. At hanggat nandyan kayo, hanggat nagko-comment ka sa baba, hindi ako titigil na mag-share sa inyo ng ganitong klase ng video, ng advice sa pagmamanok hanggang sa nalalaman ko na may natutulungan tayo, may natuturuan tayo, meron tayong mga kamanok na nai-inspired sa pag-aalaga, hindi tayo titigil. Okay? So, paano mga kamanok? Mahal na mahal ko po kayo. Sana ay okay lang po kayo, ano, yung inyong mga breeding, alagaan, at kung may mga katanungan pagdating sa sakit ng inyong mga manok, mag-comment lang po kayo. So, paano mga kamanok? See you for our next vlog. Paalam.